Hi guys, on this video ituturo ko po sa inyo kung paano gagamitin itong audio converter para i-connect yung ating T V dito sa amplifier para mas lumakas yung ano yung tunog, yung music. So ito yung audio converter guys. Ayan. O, mayroon siyang optical, saka yung power, saksak, at saka yung left and right na output. Ayan guys. So ito yung optical wire natin. O, huwag niyo lang pansinin yan sa likod. <laughs> Kasi naka-display lang yan yung mukha na yan. O, ngayon guys, ituturo ko po sa inyo kung paano ito uh, paganahin yung ating uh, audio output dito sa ating amplifier. So matagal ko na tong, oh, matagal ko itong nakuha bago ko to napagana yung itong optical. Kaya uh, sinisigurado ko lang na gumana ito bago ko ito i-share sa inyo. Yan ito guys, ito yung ating optical cable, cable wire. Ito yung audio converter. At saka gagamit tayo ito ng two color na wiring na cord. Ayan. Ito gagamitin natin. Saka ito yung power, yung pangsaksak dito sa audio converter. So bago natin to ito uh, bago natin ito ikabit guys, kailangan natin muna i-set up yung ating T V, yung smart T V. So ito yung ating amplifier, yung speaker, naka align na yung wire doon sa likod. Yan, papakita ko po yan sa inyo. So pwede na yan i-on yung speaker. So kailangan natin muna i-set up yung ating smart T V. Punta lang tayo sa settings. Then dito tayo sa input device. So ayan. So dito, uh, kakabit natin yung optical wire doon sa likod ng ating smart T V. Ayan guys. So dito, pag bago yung optical nyo guys, yung wire, may nakalagay dito sa dulo. Kaya kailangan natin tatanggalin dito yung nakakabit dito sa dulo pag bago pa lang bili. So magkabilaan siya. So, ayan. Magkabilaan yan. Pare-pareho lang sila. So kung ano yung uh, nasa audio converter natin, ayan, kung ano yung nasa audio converter natin, ayan, makikita ba?
Ayan, ito. Kung ano yung audio converter natin, ganun din doon sa likod nating Smart T V. O unahin muna natin doon sa likod ng T V bago natin isaksak dito sa audio converter. So kailangan natin muna itong isaksak yung kabilang dulo doon sa likod. So makikita nyo naman guys, yung sa likod ninyong T V na may optical doon. So doon to ilalagay. So nalagay natin doon sa likod guys yung kabilang dulo. Kung napapansin nyo, umiilaw na siya. O, nung sinaksak natin doon sa likod, ayan, umiilaw yung kabilang dulo ng uh, optical wire. So dito ta sa dito tayo muna sa T V, eh, set up muna natin yung ating T V. Pagkatapos nun na ikabit yung optical wiring, tapos umiilaw na siya. Ayan. Punta tayo sa settings. Ayan. Then input device manager. Ayan guys. Tapos dito tayo sa sounds. Ayan. Then uh, sound output receiver optical. So ayan. Naka-receiver optical na siya guys. So nag ayan, pag nagpupula na siya, eh, tapos naka-receiver optical, naka-set up na natin. Wait lang. Saka natin to ikakabit dito sa audio converter. Ayan. Saka natin to ikakabit dito sa audio converter. Pag nakailaw na to siya kabilang dulo guys, saka natin ikabit dito sa audio converter. Ayan. Dito siya. So kabit na natin. So ayan, nakakabit na siya guys. Then kaya isasaksak natin yung power power cable, ayan. Then saksak natin sa kuryente. Wait lang guys.
Ayan guys, pag nagpupula na siya, ibig sabihin nakasaksak na siya sa kuryente. Sunod natin gagawin, kunin natin to yung cord. Saka isaksak natin dito, dito sa left and right. Sundin nyo lang yung kulay guys, yung red and white. Then dito na naman sa kabilang dulo, dito sa kabilang dulo, dito natin isaksak sa amplifier. Gamit tayo ng flashlight eh, madilim yung likuran ng ating amplifier. Para may maipakita ko po sa inyo paano saan saan ito kakakabit. So yung amplifier natin, old model o lumang modelo na rin siya na naka-Nova. Ayun. Dito, isaksak natin siya sa uh, dito lang tayo sa C D in. Yan, isaksak natin dito sa may C D in. Then yung speaker natin, nakakabit na rin yung wire. Ayan. Dito yung dalawang speaker. Ayan. So ngayon, okay na siya. I-try natin patugtugin. And dito, hanap tayo ng sounds.
Deep breath now is
Ayan guys. Ayan, gumana siya. Tumunog siya. Ayan na.
Relax, it'll be over quickly.
Pwede palakasin natin. Yan o.
Deep breath now is
O, diba?
Relax, it'll be over quickly.
Ayan, tumunog na siya guys, yung ating amplifier.
Deep breath now is
Saka yung ating speaker. Gamit yung ating
Relax, it'll be over quickly.
uh, audio converter with optical cable wire.
Deep breath now.
So yun lang guys kung paano paganahin yung ating uh, audio o sounds output na ating T V dito sa ating amplifier gamit yung ating audio converter with, with optical cable. Oh, kung uunahin nyo pagkabit yung audio converter guys, yung optical cable, saka nyo i-set up dun sa T V, hindi talaga gagana yan. So, uh, gaya sa akin, matagal ko itong nakuha ba, bago ko ito napagana yung sounds o yung amplifier. So unahin lang pala yung pag-set up ng T V, yung pag ikabit yung ano, optical cable wire, saka pailawin yung dulo, kabilang dulo. Saka ikabit doon sa audio converter. So yun lang guys ang ating uh, video ngayon kung paano paganahin yung uh, optical audio converter. Thank you!